Good morning, good morning everyone! Kumusta po kayong lahat? Sa araw po na ito, ipagpatuloy po natin ang pagbabasa ng salita ng ating Panginoon. At muli, ito po ay isang paalala na dapat ay sinishare po natin sa ating kapwa. <clears throat> Ito po sa aklat ni Mateo chapter seven verse seven. Humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakasumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. eight. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi, nakasusumpong ang bawat humahanap, at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. nine. Bibigyan ba ninyo ng bato ang inyong anak kung humihingi ng tinapay? ten. Bibigyan ba ninyo siya ng ahas kung humihingi ng isda? eleven. Kung kayo na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang mabubuting bagay sa mga humihingi sa kanya. twelve. Kaya gawin ninyo sa inyong kapwa ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. At ito ang kahulugan ng kautusan ni Moises at ang turo ng mga propeta. So ayan po ang pinangako ng ating Panginoon. Ang bawat humahanap ay nakakasumpong, no? Ang bawat kumakatok ay pinagbubuksan. Di ba po? At ang bawat humihingi ay binibigyan. Una sa lahat, bago tayo humingi sa ating amang nasa langit, una, tanungin din po natin ang ating mga sarili. Karapat-dapat po ba tayong humingi? Karapat-dapat po ba tayo na um, bibigyan? Dahil binigyan niya po tayo ng karapatan para maging anak po niya. Tayo po ba, ina-allowed po ba natin siya na magiging ama na? Tayo po ba ay tumatanggap sa kanya? Tayo po ba ay tinatanggap natin siya bilang ama natin? No? So, hindi lamang po ito sa salita, kundi sa gawa. Tayo po ba ay sumusunod sa kalooban niya? Tayo po ba ay sumusunod sa mga utos niya? Diba? Sino po dito ang meron ng mga anak? Sino po dito ang, uh, ang mga magulang? Sino po sa inyo dyan ang nakasubok na hinihingian ng kanyang anak? Hindi ba't hindi kayo natutuwa kapag hingi ng hingi ng um, anumang bagay ang inyong mga anak? Tapos kapag kayo may inuutos sa kanya or kapag kayo may sinasabi sa kanya ay hindi siya sumusunod at hindi siya nakikinig. Hindi po ba? So ganun po ang dapat nating isipin. Tayo po ba ay karapat-dapat na humingi? Tayo po ba ay karapat-dapat na pagbigyan? Diba? Dahil kung tayo hingi ng hingi at pinagbibigyan at pinagbibigyan, no?
Sa buhay natin, anong nangyayari? Di ba nagiging spoiled? <laughs> Sumusobra na, no? Nasanay na lang na humihingi ng humihingi at nasanay na siya na kahit hindi siya nakikinig or sumusunod, ay pinagbibigyan pa rin siya. So at the end, ayaw ng Panginoon yun na um, lagi tayong pinagbibigyan at inaabuso natin kung ano ang kabutihan na pinagkakaloob sa atin. Naramar, kaya't marapat lamang na ilagay din po natin ang ating sarili sa kung saan dapat tayo nararapat. No? So huwag tayong um, magtampo, huwag tayong sumama ng loob kapag ka feeling natin wala tayo. Feeling natin um, nahuli tayo sa mga gusto natin. Bakit? Hingi ka ng hingi, baka mamaya, di ba? Kasi nga, nakikita ng Panginoon kung karapat-dapat tayo na pagpalain, kung karapat-dapat tayong pagpalain. Bakit? Baka maging sanhi pa yan ng hindi magandang mangyayari sa buhay natin. Diba? Yung salitang um, nalulunod. <laughs> Nalulunod sa kung ano ang meron siya. Diba nga, marami ang nagsasabi, yumaman ka lang. <laughs> Nagiging matapobre ka na. Yumaman ka lang, nakalimot ka na ng pinanggalingan mo. <laughs> Diba? Ang sabi nga po nila, ang pagpapala, kapag ginamit mo sa kabutihan, ay makakagawa ka po ng maraming kabutihan. Pero kung yung pagpapala na ipinagkaloob sa'yo ay ginamit mo sa hindi maganda, no, ay marami kang magagawang hindi maganda. Okay. So, suli, so suriin din po natin yung ating mga sarili. Bakit kaya? <laughs> Bakit kaya hanggang ngayon naghihintay pa rin ako ng kasagutan, no? Ng aking mga hinihingi, ng aking mga kahilingan. Susuriin po natin, siyasatin po natin ang ating mga sarili. Okay po ba? So muli, maraming maraming salamat sa inyo pong pakikinig. Mag-iingat po ang bawat isa. God bless po sa ating lahat. Goodbye!